Ah, eh, gusto mo tong parol na to, di ba?
Ha? Ah, oo. Gusto ko nga tong parol na to. Mm, ang gawin mo lang ngayon, isa-isa mong kausapin ang mga binatang nasa may pader. Pangako, dadalhin ko agad dito ang lahat ng mga dalaga sa loob ng isang oras.
Sige, itatala ko.
Ah.